Mga kaibigan, so ito na po, ibabalot na natin. Ah, kasama itong battery na nine volt. Ayan, kasama na natin itong nine volt na to. Ayan. At <clears throat> so mga kaibigan, hindi na ako bumili ng box. <clears throat> Ilalagay ko na lang sa gantong karton para uh, ano, hindi, medyo safe na siya dito kahit pa paano. Ayan. Siksik na lang natin dito yung battery. Ayan. <clears throat> Saka natin lalagyan ng tape. Uh, pagpasensyahan na yung background ko mga kaibigan kasi ano eh, talagang ganito, ganito dito eh. Ito mga kaibigan. Nako, pangit ng tape. <laughs> Ayan. Napakapangit ng tape mga kaibigan. Saka natin ano, ilagay na natin dito sa gift wrapper para medyo ano, uh, hindi naman ganong kita yung loob. <clears throat> So ayun mga kaibigan, nga pala ang bibili nito is yung ano, yung dati kong uh, yung dati namin music director. Ayan. Siya po yung nag-arrange sa amin pagka nagpa-practice kami ng banda. Ayan. Nag-arrange po kami ng kanta sa banda, nagtutugtog kami. Siya yung nagtuturo sa amin. Ayan. So ayun mga kaibigan, nabalot na natin. Okay na siguro to. Ayan. So meron ako ditong ano, ito paper bag. So dito ko na lang siya ilalagay para ano, uh, medyo safe naman siya dito. So hindi naman siguro malalaglag. Ayan. Lagyan na rin natin ng tape mga kaibigan para sure.
Mas, mas mahal po kasi mga kaibigan kung i- ano natin L B C. Ayan. So ayan mga kaibigan, okay na to. I ano na lang kayo sa next video natin. So ayan, thank you po. Mga kaibigan, so ito na po, ibabalot na natin. Ah, kasama itong battery na nine volt. Ayan, kasama na natin itong nine volt na to. Ayan. At <clears throat> so mga kaibigan, hindi na ako bumili ng box. <clears throat> Ilalagay ko na lang sa gantong karton para uh, ano, hindi, medyo safe na siya dito kahit pa paano. Ayan. Siksik na lang natin dito yung battery. Ayan. <clears throat> Saka natin lalagyan ng tape. Kaya pagpasensyahan na yung background ko mga kaibigan kasi ano eh, talagang ganito, ganito dito eh. Mga kaibigan. Nako, pangit ng tape. <laughs> Ayan. Napakapangit ng tape mga kaibigan. Saka natin ano, ilagay na lang natin dito sa gift wrapper para medyo ano, ah, hindi naman ganong kita yung loob. <clears throat> So ayun mga kaibigan, nga pala ang bibili nito is yung ano, yung dati kong uh, yung dati namin music director. Ayan. Siya po yung nag-arrange sa amin pagka nagpa-practice kami ng banda. Ayan.
Nag-arrange po kami ng kanta sa banda, nagtutugtog kami. Siya yung nagtuturo sa amin. Ayan. So ayun mga kaibigan, nabalot na natin. Okay na siguro to. Ayan. So, meron ako ditong ano, ito paper bag. So dito ko na lang siya ilalagay para ano, uh, medyo safe naman siya dito. So hindi naman siguro malalaglag. Ayan. Lagyan na rin natin ng tape mga kaibigan para sure. Mas, mas mahal po kasi mga kaibigan kung i paano natin L B C. Ayan. So ayan mga kaibigan, okay na to. I ano na lang kayo sa next video natin. So ayan, thank you po. So ayan mga kaibigan, ayan. Ito, aha. Uh, Kaya na po tayo, dala na natin ito. Ayan.
Underscore O R S A M G A Papa underscore U tips multi fit
So ipapakisuyo na lang natin mga kaibigan, ano. Ayan. Doon, okay na mga kaibigan. Ayan, lubak-lubak ang dami dito. Ah, naibigay na. Up. So, pabalik na ulit kami ng Victory Mall.
Na bakit?
Bakit?
Bakit may nagpapakita sa akin puting paro-paro? Andito sa loob ng tricycle, oh. Yan, oh, be.
Dapat mo yung puting por pa, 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 ah, ano na yan?
Yan, oh. Puting paro-paro.
Nasaan? Nasaan?
Lumipat na. Hinawakan ko kanina eh. Akala ko kasi kung ano lang.
Sino kaya yung paro-paro ngayon? Lagot ka. Nagpakita sa'yo.
Dito mo.
<laughs> Sumakay sa tricycle.
Puti.
Puting paro-paro?
Oo.
Nahagip kaya ng camera ko.
Yata.
So, ayun. Babalik na ng Victory Mall, guys. So, ayun.
Button. Double tap to activate.
So, nandito na kami mga kaibigan. Aha. Yun, oh. <laughs>
No, ito.
May mga nag, may nagbabarbecue na. Ang aga, ah. Aga ng barbecue, ah. Ayan. So, pinakasuyo na natin kay R B mga kaibigan.
Message Daniel Reed Steve.
Yan. Dito na tayo, Victory Mall. Ah. Mm-hmm. Papasok na tayo ng trabaho. So, yun. So, hanggang dito na lang ang ating video mga kaibigan. So, ayun, maraming maraming salamat sa mga subscriber ko. Ayan. Thank you po sa inyo. So, ayun. Akyat na tayo ng escalator. Wow. So, ayun mga kaibigan. Hanggang dito na lang po.